<laughs> We are ready to padyak.
Himala, nagyaya. First biking namin to na maaga since nakalipat kami dito sa Zambales. Excited yan siya dahil may discover kaming magandang spot nung nakaraang araw.
Mga pine trees.
Marami kaming kwentuhan while biking. That's normal. Heto ang isa.
Anong masasabi mo sa idea na isa lang ang buhay natin to only have one partner?
<laughs> Isa lang. Alam mo, if you find the best partner,
Ah, eh, how will you know if it's the best if it's only one?
well, wag mo na isipin yung mga other possibilities. Ganito yon, ganito yon.
<laughs>
There are so many ice cream out there, di ba? Ngayon, syempre, hindi mo malalaman yung alin yung best ice cream dyan kung kailangan mo tikman lahat. Pero hindi ganun sa marriage, <laughs> married life.
Oo. Okey. Wow, parang papunta ka dun, ah.
Wait, ang ibig kong sabihin, syempre nakatikim ka naman siguro ng at least ten ice cream sa life mo. Yung natikman mo na ice cream, regardless kung hindi mo natikman yung one million pa, ay sobrang perfect for you, masarap for you, you stop there.
Ah. Ah, so ganun siya kapag dating sa pag-ibig.
Yeah.
Huy, ang haba pa ng speech niya dyan. Pero lahat may sense and I love listening to her. At kung gusto mo pa, ay join ka sa next hashtag kwentuhan episode namin with the same topic. Yes? Yes!
We're lost.
Dito na tayo sa China.
Sige nga Rod, see you sa susunod.